May mga bisita nga po pala kami ngayon dito sa aming bahay kubo. Kaya naman for today's video, nagluto kami ng ube Maja Blanca, pansit at saka nitong Bicol Express. Kaya tara at samahan nyo kaming muli sa aming panibagong araw. Isa talaga sa masarap na Pinoy kakanin ay ang Maja Blanca. Napakadali at napakasimple lang gumawa nito ngayon dahil using Jolly Coconut Milk ay hindi na kailangan pang magpakayod ng niyog. Gawa ito sa 100% coconut milk kaya naman hindi na kailangan magpapaga pa, tapos easy open can pa. Bali, 6 na lata ng Jolly Coconut Milk nga po pala nilagay ko diyan, tapos nagdagdag na rin nga ako ng 1 kilo ng condensed milk. Sa asukal naman ay kalahating kilo nitong puti at nagdagdag na rin nga po pala ako diyan nitong ube condensed milk para sa dagdag food coloring. At pagkatapos ay paghalo-haluin nga lamang natin na maigi hanggang sa makulo-kuluan. Alam nyo gano'ng mga bata pa kami, tuwing Pasko lamang kami nakakatikim ng ganitong klaseng Maja Blanca. Kaya inaral ko rin talaga yung pagluluto ng ganitong klaseng Maja Blanca para kahit ordinaryong araw ay kayang-kaya kong ibalik yung lasa ng kabataan ko. At yun nga, nung makuluan na ay unti-unti na nga po pala namin nilagay itong cornstarch na binati ko sa 10 baso ng tubig. At syempre, para mas kumpleto ang sarap ng ating ube Maja Blanca ay naglalagay din nga po pala ako dito nitong Jolly Whole Corn Kernels na talaga namang siksik sa dami ng laman. At yan na nga po, nung mailagay na natin lahat, bali paghalo-haluin na nga pala natin yan hanggang sa makuha natin yung tamang pagkakalapot. Alam nyo ga, hindi ko na talaga mabilang kung ilang beses na ako nakapagluto ng Maja Blanca na hindi ko makuha-kuha yung tamang pagkakaluto. Madalas nga hindi tumitigas. Pero ika nga lamang ng iba, practice makes you perfect. Aba, ay kako'y pwede nang idayo, wag lang ilalayo itong aking Maja Blanca. At eto na nga, at sa maraming beses nakakasubo ko talaga ng pagluluto ng Maja Blanca ay ngayon masasabi ko talaga na maganda at masarap talaga etong aking pagkakaluto. Saktong-sakto lang yung pagkatigas niya, tapos ang kinis talaga naman kapag tinikman nyo ay parang melts on your mouth na parang ice cream talaga sa sarap. At dahil marami nga kaming pastor na bisita ngayon, kaya naman magluluto rin kami ng Bicol Express para sa pang-ulam sa pananghalian. Mahigit 3 kilong karne nga pala itong niluluto namin ngayon at ayan, sinangkutsa nga lamang pala muna yan ng nanay ko. Sobrang hihilig din talaga namin sa mga ginataan, kaya nakakatuwa nga lamang ngayon na meron na nga nitong Jolly Coconut Milk at hindi na kailangan magkayod at magpaga pa nga ng niyog. Wala na nga kasul-asol pa sa pagluluto ng Bicol Express ngayon. Bali ayan nga po, at nung medyo malambot na yung karne at nakulo-kuluan na rin nga yung unang gata na nilagay natin, ay nilagay ko na rin nga pala diyan etong mga ginayat na sitaw. Sa palagay ko, hindi ito yung ordinaryong Bicol Express na ginagawa ng ilan, pero dito sa amin, kapag naluluto ng ganito ay nilalahukan nga nitong sitaw or yung pinakang kibal kung tawagin din sa amin. At ayan, medyo maiga-iga na nga po yung unang gata na nilagay ko ay sinunod ko na rin nga pong ilagay diyan itong Jolly Coconut Cream o yung pinakang malapot o kakang gata. At syempre, para makumpleto ang ating Bicol Express, eto nga at naglalagay din ako dito nitong napakaraming siling berde. Nako ay sa tunay, habang niluluto pa nga lamang namin ito ay amoy pa lang ay talaga namang nakakagutom na.
At ayan, eto na nga po at umuusok-usok pa talaga namang asbok wari ko ang uso ng makain na re. Luto na rin nga po itong ating Bicol Express. At pagkayari-pagkayari din magluto ng nanay ko ng Bicol Express, eto nga't sinunod na rin nga pala niyang lutuin etong pansit na pangmerienda, pati na rin nga para sa magtatrabaho. Basta pansit talaga, eto yung meriendang hindi nakakasawa. Bale, ayan nga po at nagisa nga lamang siya dyan itong manok at saka sinunod na rin nga yung mga gulay-gulay katulad ng carrot, sayote at saka itong repolyo. Mahigit 3 kilong pansitin nga po pala itong lulutuin namin ngayon dahil medyo marami-rami nga kaming bisitang pastor, tapos sinabay na rin nga namin yung pagpapamerienda para sa mga panday dun sa nagagawa ng aming bahay. Binabad nga pala namin sa tubig itong pinakang pansit bihon para mas mabilis maluto at pagkatapos sinunod na rin nga pala namin ibalik dito yung mga ginisa kaninang gulay-gulay. Kami talaga yung pamilyang walang kaumayan talaga pagdating sa pansit, kahit anong pansit pa yan, basta pansit. At ayan nga, kakaluto-luto lamang ay humingi na nga kaagad itong si Bernice. Nako ay sa tunay, lahat talaga ng pagkain na ibigay mo dito sa batang ito ay masarap. Ayan nga, talaga namang nakahanap pa nga ng bagong kalaro. At eto naman nga po yung pangalawang kapatid ko, ang inyong titang ina, ay nagaluto din nga po pala siya nitong ginataang kamansi. Abay, sabi ko nga sa inyo, talaga namang napakahilig namin sa ginataan. Ay kako ay mapupurga naman din. Napakarami na naming naluto, kaya naman eto nga at gagawa din nga po pala kami ng something pampalamig dahil talaga namang napakainit pa rin nga ng panahon. Simpleng palamig nga lamang pala ito, Jolly Lychees, gulaman, nata de coco at sago nga lamang po pala ito na pinaghalo-halo. At saka evaporated milk and condensed milk. At pagkatapos ay pinaghalo-halo nga lamang nitong asawa ko para magkalasa. Aba, hindi pa man din nga nalalagyan ng yelo ay nakaabang na nga kaagad ang unang mga suki namin na talaga namang si una-una at excited ngang matikman itong gawa ng ama. At ayan, naglagay na rin nga kami diyan ng yelo para mas refreshing inumin. Ito talagang isa sa masarap na sa malamig, simple lang pero napakasarap. At ayan, kinatanghalian ay naghain na rin nga pala kami dito para mapagsalu-saluhan eto mga pagkain na niluto namin. Mga kasamahan sa simbahan, mga kaibigang pastor nga pala namin sila at dito nga pala nila ginanap yung kanilang meeting dito sa aming bahay kubo. May mga ilang nababasang comments nga pala kung minsan ng mga nagtatanong sa amin kung ano daw yung religion namin. Bale, Church of Christ nga po pala kami dito sa Oriental Mindoro. At sila nga yung isa sa masisipag na kapastoran namin dito. At sabi nga ng iba, blessing nga raw yung magpakain sa mga alagad ng Diyos. Kaya naman isang pagpapala ang mapagsilbihan sila. At ayun nga, at masarap naman nga raw yung mga pagkain niluto namin. Pati na rin nga i-approve naman din sa asawa ko. Kinahapunan, bandang alas 3 na nga ito ng hapon, ay pinamerenda naman nga pala namin eto mga magpapanday dito sa nagagawa sa aming bahay. Hindi na nga namin sila nakasabay kanina sa pananghalian dahil alas 11 pa nga lamang ng umaga ay lunch break na nila. At eto nga at kaunting house update muna ulit tayo dito sa aming pinapagawang bahay. Tuwing hapon talaga madalas pumupunta ako dito sa loob ng bahay, pumapasyal, nagtitingin-tingin kung ano ba yung mga natatapos na. At sobrang sarap lang talaga sa puso kapag nakikita mo kahit papano ay nagkakaroon na ng muka at ganda. Kakayari nga lamang pala nila sa finishing sa loob at labas, tapos ngayon ay nandun naman na sila sa taas. Alam nyo, kapag pumupunta talaga ako dito, sobrang sarap sa pakiramdam, ang gaan lang, tapos parang nare-relax talaga ako. Minsan nga kapag nakakaramdam ako ng stress, ng pagod, dito lang talaga ako pumupunta, talaga namang naalis yung pagod ko. Ewan ko ba, pero sobrang sarap talaga sa pakiramdam kapag nakikita mong unti-unti nang nagbubunga yung mga paghihirap mo.
Pero sa tunay, parang nananaginip pa rin talaga ako at hindi ako makapaniwala na nakakaya namin na makapagpatayo ng ganitong bahay. Sa tuwing nagmumuni-muni ako dito, tumatambay, naiisip ko na lang na talaga namang napakabuti ng Lord sa buhay namin at pinoprovide niya yung lahat ng mga pangangailangan namin para dito. At simula umpisa at hanggang sa pagpapatuloy nito, talaga namang panalangin at pananampalataya lang talaga yung kinakapitan namin dito. Malayo pa nga ika, pero at least nakakalayo-layo na. Pasasaan pa, talaga namang paniniwala at pananampalataya pa rin namin ang pinapanghawakan namin na balang araw nga ay matitirahan din namin itong pangarap naming bahay. May mga trusses na rin nga po pala dito at pagpapabubong naman nga pala ang susunod na plano namin dito. At harinawa nga ay patuloy na i-provide ni Lord ang mga pangangailangan. At eto nga pala yung isa sa pinaka-favorite spot ko dito sa aming bahay, etong veranda. Talaga namang napakasarap ng tanawin dito, ang lakas ng hangin, tapos nakaka-relax talaga yung buong kapaligiran. And yun lamang muna nga rin po for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.